Mga guys, ipapakita lang muna natin doon sa mga web lang natin ang video natin kung about mga ito sa mga look dito ng mga sombrero mga guys, napakaganda mga look dito mga guys. So marami kang pagpipilian dito mga ibang mga color, mga kulay ng mga sombrero. So ang highest price pero magkano ang highest price dito mga ba? Ang pinaka highest price na ng ano? 500. So pinaka highest price dito pa nga sombrero natin mga guys. So ipapakita natin mamaya kung magkano pa mga pitsan ang pinaka highest price daw dito. Mga sombrero dito ay 500. So pinaka lowest price naman natin mga sombrero dito mga guys. So 120. So yung katulad ko, yan oh, suot ni Tony Vlog. Oh. Sinuot ni Tony Vlog dito na rin to. So bibili din natin. So 120 lang sa mga ganitong klase. So nasa labas ipapakita natin. So shout out to napakamura din mga sombrero dito mga guys. So ipapakita ko na web natin, no. So yan mga guys, dito mayroon dito sa mga about yung mga ganong klase, no, sa mga yan sombrero. Ba't ibang mga hugis dito at kulay at ibang klase po mga sombrero na pwede nyo pang maabil dito yung mga sombrero dito mga guys. So mga imported mga guys, so, nandito po yung itong mga ito po yung mga tag 300 po. So yan, no, simula po tayo dito sa mga highest ito. So yung tag 300 no, sa mga ganitong look, no. Yan. Sa mga ganitong klase ng mga sombrero natin. Yan. Sa presyo nito mga guys, so 300 ang mga presyo ng ganitong orange na sombrero na to. So yan. Ang dami mga ibang pwede nung pagpipilian mga kulay dito mga isang Nike, no. Mayroon tayo rito yan. Ito example, maganda rin itong look nito. So ang presyo nito. So ang 300 din again ito mga guys. Yan. Yan ha, mga ano dito. So iba't ibang pwede mapagpipilian dito mga sombrero mga guys. So, iba't ibang mga kulay, no. Yan, mayroon dito. So 300 dito sa mga yan, ipapakita natin sa mga ganong klase ito sa estante dito mga guys. So mga ganito, yung tag 300 po ang mga presyohan po dito mga ganitong ori at mga klase po mga sombrero. Ito, ang ganda rin ito mga guys. Yan, tag 300 lang din ito mga guys. Yan. So mga ganitong klase mga sombrero natin, no. Yan.
Yan, tag 300 lang din ang ito mga guys. Yan. Yan. So mayroon tayong ditong ano. Yan, yan mga hugis ng mga ganitong tag 300, 300 yan mga guys, mga tag 300 yan. Sa mga ganitong klaseng ito. Yan, sample ito mga guys ha. Ipapakita na natin. Yan, sa mga gusto niyo makapaghanap ka ng mga branded na mga sombrero dito mga guys. Ito, oh. Yan. So ang presyo na tag 300 ito mga guys. Mga ganitong oring klase, no. So dami mong magpagpipilian dito mga guys. Yan. Yan. Yan, mayroon tayong ganitong ori mga guys. Yan. Baka magustuhan to. Yan. Yan. So yun ang tag 300 to. So pupunta tayo doon mamaya sa mga highest price nila sa mga sombrero nila mga guys. Yan, itong ori. Oh. Yan. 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 So yan. So meron pa tayo rito. So mga ganitong klase. So ayan, tag 300 yan. Yan. Okay. Dami mong pagpipilian dito mga guys. So meron man nakataas man din po sa mga nakahang dito sa taas, mayroon din. So dapat tayo dito sa may ano mga guys ito. Ito man ang mga presyo naman ito, tag 200 ito mga ganitong klaseng mga relo, mga sombrero mga guys, tag 200 lang din. Ito yung mga presyo. Yan. Yung mga ganito, tag 200. Yan, sa mga ganitong klase. Tag 200 lang ito mga isa. Yan, sa mga ganong pormahan. Yan, ito mga 200, yan. Sa mga itong yung lock niya, yan, 200 lang din mga ganyan. 200. Yan. So mga ganong klase, mga tagda 200 ito mga isa ito. Yan, sa 200. So dami mong pagpipilian talagang iba't ibang mga klase mga sombrero natin dito mga guys, no? Iba't ibang klase at ibang ganung panalong panalo sa mga kulay dito mga guys. Dami mong pagpipilian ng klaseng kulay po mga guys. Yan. Tagda 200 lang yan mga. So meron dito sa mga itong lock, no? Yan, yan, magda 200 din. Sa mga ganung klase. Ito, ito, ito. Yan, sa maganda nito. Ito pa eh. Yan, 200 din to. Tagda 200 yan. So yung mga interesado sa mga ano lang, dali lang hanapin to yung mga isa dito lang sa harap ng sa may Quiapo, harap na sa may malapit dito sa police station to mga guys, no. Yan, sa mga ganitong klase, no. Yan. Yan.
Ayan. Ayan. Yun. So, ang daming pag ganun. Ayan. Mga ganitong dami mga pagpipilian itong uri mga klaseng mga sombrero. So, hilera dito mga tag 200 lang din to mga to. So, mga ganito. Mga klase nito. Tag 200 lang din to. Ayan. So, yan may nakaangas. So, ang ganda nito mga isa. Yan, mga ganitong ori. Baka gusto mo rin mga ganitong klaseng ori ba? Yan. Mga ganitong klase. 200. Nike. So, ayan ito, pwede rin to mga isa. So, pag naghanap kayo ng mga ganitong klase mga sombrero natin. Yan. So, dito mga isa, ang dami nung pwede nung maabil dito sa mga about ng mga sombrero natin. Napakaganda dito mga isa. So, doon dapat tayo doon sa titingnan naman natin yung klase natin kung ano naman yung sistema po ito. Mayroon po tag 300 po ito mga ganito. Yan. So, ganito mga ori. Tag 200 lang to. At tag 300. Yan, tag 300 dito. Yan. Tag 300 lang din ito mga isa. Yan, itutok natin yung mga tag 300, no? Yan, mga katulad ng mga sombrero dyan. Napakaganda dyan mga sombrero natin dito. Pwede na mga mabil itong mga, so negotiable pa siguro naman itong mga presyohan siguro sa mga may Converse tayo rito, mga ito. So itanong natin kung negotiable pa ba itong sa mga presyohan dito. Kung sakali naman, no? Maitanong natin. So yung mga guys, so nandito naman tayo sa mga klase naman sa mga nakahanger sa ibabaw. So ang mga presyohan daw dito talaga, hindi na po fixed price na ba 300. Kung ano nga ang presyuhan po, 300 o 200, so ganun na lang din talaga ang presyo. Hindi mo na sa, wala na po ang negotiable po naman. So ganun ang presyohan na talaga rito. Katulad ito, ang ganda rin ito mga so. Ayan. Ito po yung tag 300 yan. Ayan, tag 300 natin. So ganun na rin ang presyuhan nila. Ayan, sa mga tag 300 natin ha. So mga napakaganda mga ito, mayroon din dito tag 300 din again ito mga guys. Napakaganda rin ito mga ganitong klase. Tag 300 yan. Ayan. So mga ganong klase, no.
Tag 300 lang ito mga guys. So marami kang pagpipilian ng mga klase mga sombrero dito mga 300. So ang titingnan naman natin ng mga doon naman tayo sa mga about ng mga tag 500 ang mga presyo. Tingnan natin kung ano namang klaseng mga tag 500 bago tayo pumunta. So ito mo ito mga tag 500. Oh. Pwede tayo makakuha tayo ng sample, no? Yan. So yan. So ito yung klase ng tag 500 po mga guys. So ito po yung highest price nila ng tag ano tag pa 500 ang mga presyohan nito mga guys yan. Tag 500. Yan. So yan. Ah, magkano? 700, 500. Ah, ito mga to. Ito 700. So ang highest price lang dito mga ano pinaka highest price nila dito mga 700 mga. So wala nang negotiable yun. Fix na rin din. O yeah, mga ganong klase daw mga guys yung tag 700. So wala na daw tawad. So fixed price na rin talaga sa presyo ng 700. So lahat ng price nito ganun na rin ang presyo nila kung anong nakatag nilang to. Ayan, 700 no. Yan, so sample tayo ng ito, tutok lang tayo sa ano, 700. So mayroon tayong Lakers nito. Yan, 700 again. So napakita natin yung anong klase pong tag 700. So ipapakita natin yung tag 500 natin yan. Sa mga ganong klase naman na tag 500. Yan. Sample tayo. Ito po yung tag 500 mga guys. Ito yung mga presyo ng 500. 500. Yan, 500 lang. Okay. So, dapat naman tayo sa mga ganitong ori naman sa mga tag 120. So, nakita mga imported natin mga sombrero dito. Pahalagang 120 lang po mga guys. Yan. So, ganun na rin presyohan. So, katulad nito na bibili na rin ito ni sa mga ganitong klase. So, trip ko lang eh. Trip lang hugis niya. So, kahit na ano naman, okay, okay lang daw. Pang sombrero, pang depensa lang naman ulan yan. Katulad. So, may tanong natin eh, S H C. Anong spelling, meaning daw mga guys? So mga presyohan ng tag ano, tag 120. Ay mga tag 120 sa mga ganitong klase po, mga tag 120 mga guys. Yan. 120 ito mga guys. Yan, mayroon tayo nito. Yan, tag 120 sa mga about ng mga to. So yan mga guys, so ano pang inaantay niyo mga dito mga guys? So papakita lang natin dito sa mga ano sa Quiapo lang to, sa mismong Quiapo lang to mga guys, sa simbahan, no. Yan, sa mga simbahan, diretso lang skinita na yan, sa diretso na yan. So dito po sa may ito, sa police station lang po. Makikita mo to sa labas, makikita mo to sa harap. So dito yung pwesto nila po kuya. Yan, ito po. Yan. So ano pa inaantay mga guys? So pasyal na kayo rito kung gusto makapag-avail ng mga murang mga sombrero dito lang sa Quiapo. Maraming salamat.